Hindi pa nabusog sa pansit mga idol, oh. Yan.
May bit-bit pang mais. Ay, hindi tayo magpinugkuhan.
Yun, kumusta mga idol? Magandang araw, magandang umaga sa ating lahat. Ngayong araw mga idol, may mga hawak kaming balde. Si Papa Along, saka si Bro Robin, yan. Kasi mag-aabono tayo ng mais ngayon mga idol. Bale, 10. Ilan ba tayo? 10? 10 kaming lahat kasama yung mga binata mga idol. Yan.
Hindi ka ba binat?
<laughs> Yung mga tanim na mais, pwede nang abonohan kasi. At banda dun tayo. Yan. Tulad ng dati, hindi pa rin tayo nagsusuot ng sweater. Hindi kasi tayo takot umitim mga idol. Sila, yan, gumagamit ng mga Kojic mga yan. <laughs> Naglo-lotion, nagmamaster mga yan mga idol. Kaya ganyan sila. <laughs> Yun. So, antayin natin yung iba kasi ginising pa nila, tulog pa. At mag-aalas 5:30 na lang umaga. Nakakamiss lang mga idol kasi syempre nakakapagtrabaho na ulit tayo. Yee! Panggas mga idol, panggas. <laughs> Para sa mga susunod nating lakad. Ganda ng sikat ng araw mga idol, oh. Ah, maliwanag yung kalangitan. Pero sana mas maganda kung umulan mga idol kasi kailangan na ng mais yung mga ano at ibang tanim, yung tubig talaga, tubig ulan. Okay. Yeah. Yeah. <laughs> Ito mga idol, nadaanan natin. May spray dito, tapos merong plastic na bote ng mga ano dito, ng tubig. Bale mag-i-spray sila ng damo mga idol at malayo yung pagkukuhanan ng tubig. Mga idol, kasama natin si Eseng yan, si Onyok, si Simon, at saka si Boss Nomar. Tatlo, tatlo. No? <laughs> Hello. Aso.
Ito yung iabono natin mga idol. Naka-distribute na sa tabi ng kalsada. Swire.
No! Kinakamantan!
Yun mga idol, patapos na dito sa una. Yan. Nasa kabila na sila. Yan. Okay, karga ulit tayo mga idol. Yan, antayin na natin yung iba dito para sabay-sabay. Ang cute kasi tignan bro pag sabay-sabay bro.
Oo nga bro.
Yan.
Cute lang tignan pero hindi sila cute.
Bro.
No bro left behind bro. Walang maiwan. <laughs>
Bro. Asan si Sir JB?
RJB. Ay, si Sir GB.
Sir JB? Where are you?
Yan o. <laughs> Dito ulit tayo mga idol sa kabila. Yung iba nandun. Ay, yan. Tapusin na natin dito. Ah, inom tayo mga idol. Malamig na tubig. Yan mga idol, tapos na natin lahat banda dito. Ito naman yung susunod. Yan, lahat yan. Lahat yung nakikita natin dyan. Kaya pala marami kami mga idol. 15 ata kami. Yung iba, yun. Kumuha ng abono mga idol, magbubuhat sila. Medyo magulo yung ano mga idol, linya. Magsasalubong yung mga ano dyan, tanim. Yung iba, ayaw malito, pumunta na doon. Kami dito. Refill, refill lang, refill, refill. Whew, medyo mainit na yung sikat ng araw mga idol. Kahit maaga pa. Rest, rest muna. Whew, buti na lang mahangin no bro. Fresh air.
Okay mga idol, tapos na naman yung part dito. Bale, yung natapos natin, ito, ito. Yan, lahat dyan. Lilipat tayo sa kabila. Ayos. Timba, timba. Timba dalom. Left, right. Yun mga idol, nangingintab na tayo. <laughs> Nangingintab sa kaputian. Dito na yung isang abono. Yung iba dyan, nakakalat. Yan, para hindi na magbuhat-buhat mamaya mga idol. Whew! Init! Pahinga konti mga idol para bakbakan ulit mamaya. Okay mga idol, marami pa. <laughs> Marami pa. Ito. Tapos dun pa sa kabila. Whew. Kaya pa, boy. Shout out.
Kaya pa si. Kaya pa, walang pera eh.
Nyok. Seng.
Kaya pa.
Shout out mo niko.
Hi.
Hi. Along.
Shout out kay.
Papalong.
Yo.
Snowmar.
Yeah.
Sa'yo. Shout out kay Miss QC. Yeah. Yeah, bye. Thank you. Bro, okay lang bro. Ang pogi mo bro.
Wala, talagang ganito na ang buhay namin dito. Abono na lang sa ano.
Oo. Ito yung opisina natin bro. <laughs>
Kailan kayo magkaka-aircon dito, bro?
Ay, aircon. Walastik.
Airconan natin yung mga kumkuman.
<laughs> Baka apple na yung tatanim natin bro.
Panglas na to. Diyan hanggang doon. Itong banda rito hindi nakasali kasi saka na lang daw. Yan mga idol, dito hanggang doon. Yan. Banatan na natin yan bago tayo ano, magmerienda at umuwi. Natapos na namin. Yan. Yung mga kasama ko nandun na. Bale, doon na daw kami sa bahay nila ata magmemerienda mga idol. Yan. Mainit na, mag alas 10 pa lang. Huh. Talaga naman, no. Yan. Ganito lang yung buhay dito sa amin mga idol. Pag panahon na naman ng ano, mais. Pag aabono ng mais. Lalo sana kung ulan mga idol. Yan, ang dami niyan. Spray ng damo at mga abo-abono mga idol. Pupunta tayo dun sa bahay nila, dun sa pinag-umpisa natin. Grabeng tibay ng mga kasama natin mga idol, oh. Walang sweater, walang sombrero, no? Hihintab na tayo, oh. Pero ayos lang yan. Okay guys, masaya na guys kasi tapos na talaga. Kala ko tapos na kanina. Meron pa pala dito konti. <laughs> Konti lang naman. Tara. Medyo tumutunog na yung tiyan ko guys. <laughs> Salamat sa million views daw. Yun. Ah! Ngayon lang ulit mag-abono ng mais mga idol. Ganun pa rin, masaya. Wala kaming magagawa kasi ito na yung opisina namin ni Bro Robert. Yeah bro, regular tayo dito bro. <laughs> Ang pangarap niya mga idol pagka ano yan, pagka naging politiko, papa-aircon na niya lahat to mga idol para hindi mainit. Tadtarin niyo daw niya ng aircon lahat ng ano yan, maisan. Para fresh na fresh. Yo.
Okay mga idol, ganito pala yung mangyayari sa mga paa pagka walang ano, jogging pants. Yan. Pare-parehas yan. Di ba? Hugas ng kamay para merienda. Yeah. Palansi.
Nga para sa puro banggayo.
Ay, pag nag-awal ka.
Rhea!
Ah, sige.
Ano?
Hindi ko ito guys.
Inay mo G 500 na din eh.
Kuya, hindi sila mertate lang hindi pala bagka-bagka na kasi naman. Hindi 500 ko nung tingin ka na 500. Makamuka lang ito na ano.
300 sakto.
Ay,
Nagbo 100 da.
Miguel.
why? Yan ang may tuman nag-ibuhat dyan no matabo tayo.
<laughs> Busog na naman tayo mga idol.
Bye.
<laughs> Tingnan mo ito.
Nagagaysa na eh.
Wow.
Sagagaysa.
<laughs> Hindi pa nabusog sa pansit mga idol oh. Ayan.
May dik-dik pang mais.
Ade grupo yun ba? Tagisan nyo.
Invite nila kasi may pabonus pang 1,000.
Away na naman niya.
Dagdag sa tig 100 namin mga idol.
Dan!
May kanya ya tol.
Dahil daw sa pagbubuhat ng abono.
Dan! Basta jay grupo mo sa tisan mo.
At bonus talaga yung 500.
Kan sudah gatang ang bilog. Baka niya mate. Da. Di sa mel aja jay.
Maaga po.
No?
Sarap. Ay. Oh, mais boys, mais boys. Sabay-sabay pa.